Mahigit 10 million pesos na halaga ng hinihinalang smuggled cigarettes ang nakumpiska ng PNP PRO 11 sa isinagawang anti-smuggling operation sa Davao City. Ang blotter sa report. Ikinasa ng PNP PRO 11 ang operasyon alas 9:30 ng gabi, araw ng Martes, sa Barangay Dumoy, Davao City. Arestado ang apat na sospek at nakumpiska ang 403 master cases ng pinaghihinalaang smuggled na sigarilyo na tinatayang nagkakahalaga ng 10,075,000 pesos kasama ang isang truck, SUV at iba't ibang cellphones. Sa kabuuan na pagtaya ng otoridad, umabot sa 14,675,000 pesos ang nakumpiska mula sa mga sospek. Nasa kustodiya na ng CIDG Davao CFU ang mga nakumpiskang kagamitan at mga sospek.